Sa kasalukuyang kalakaran ng ekonomiya, mahalaga ang pag-unawa sa mga pagkakaiba-iba sa kita sa iba't ibang bansa. Kaya't sa videong ito ay ating alamin ang mga bansang may pinakamababang buwanang sahod sa Asya. Ayon sa datos mula sa Numbeo, ang Numbeo ay isang online na platform na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga pag-aaral sa cost of living, krimen, property prices, kalidad ng buhay at iba pa sa mga lugar sa buong mundo. Ito ay isang mapagkakatiwalaang mapagkukunan ng impormasyon para sa mga taong nag-aaral o nagpaplanong mag-migrate o maglakbay sa iba't ibang mga lugar. Sa pag-aaral na ito ay masusuri natin ang kalagayan ng ekonomiya at makikita kung aling 10 bansa ang may pinakamababang sahod sa malawak at magkakaibang kontinente ng Asya. Kasama kaya ang Pilipinas? Tara't ating alamin. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Vietnam. Ang mga mamamayan na nagtatrabaho sa Vietnam ay mayroon lang sahod na mababa sa $455 US kada buwan o 25,480 pesos sa pera natin. Bukod sa mababang sahod ay kailangang pagtuunan ng gobyerno ang lumulobong mga walang trabaho na tumataas ang bilang kada taon. Sa ganitong kalagayan ay may mga hamon na kinakaharap ang Vietnam sa paglikha ng sapat na oportunidad sa trabaho para sa kanilang mamamayan. Ang ganitong kalakas na pangangailangan para sa trabaho ay hindi lamang nagpapakita ng lawak ng suliranin, kundi pati na rin ang maagang aksyon na tugunan ang mga epekto nito sa ekonomiya at lipunan. 9. Azerbaijan. Noong 2021 ay binigyang diin ng World Bank ang malupit na katotohanan sa Azerbaijan. May mga 674 uri ng trabaho na eksklusibo lamang para sa mga lalaki na nagdudulot ng diskriminasyon batay sa kasarian sa hanap buhay. Ang ganitong patakaran ay malaki ang epekto sa kita ng mga kababaihan na nagre-resulta sa malaking agwat sa sahod sa pagitan ng mga lalaki at babae. Ang eksperto nito sa ekonomiya ay nakikita sa mababang pasahod sa Azerbaijan na nagkakahalaga lamang ng $368 US o mga 20,608 pesos kada buwan. Ang hindi pantay na akses sa iba't ibang propesyon, hindi lamang nagpapatuloy sa kawalan ng pantay na kita kundi limitado rin ang ekonomikong kapangyarihan at paglago ng kanilang propesyonal na pag-unlad. 8. Uzbekistan. Noong 2021 ay nakita ang malaking pagbabago sa ekonomiya ng Uzbekistan na patungo sa mas malaking dominasyon ng mga state-owned enterprises. Ito ay nagpapakita ng layunin ng bansa para sa matatag na pag-unlad at fiscal stability.
Ito'y nagpapahiwatig ng mas malaking kontrol ng pamahalaan sa mga pangunahing sektor ng ekonomiya. Bagamat ang ganitong pagbabago ay maaaring magdala ng mas maraming oportunidad para sa infrastruktura at pangkalahatang kaunlaran, ang average na sahod sa bansa ay nananatiling mababa na umaabot lamang sa $347 o mga 19,432 pesos kada buwan. 7. Philippines. Ang ikapito sa ating listahan ay ang Pilipinas at kilala sa kanyang magandang kultura at tanawin. Ang ekonomiya ay pangunahing nakasalalay sa agrikultura at pangingisda. Maraming mamamayan ang nabubuhay sa sektor na ito na nagtatanim ng palay, mais, niyog at tubo sa kanayunan. Gayunpaman, karamihan ay mayroong average minimum wage na $338 o 18,928 kada buwan ayon sa Numbeo. Ipinakikita nito ang pasahod o kita na nasa mababang laylayang sektor. Kailangan gumawa ng programa upang paunlarin ang mga nasa mababang sektor at upang mapalakas ang kabuhayan at pati na rin ang pagtugon sa agwat ng kita upang magkaroon ng mas patas na distribusyon ng yaman sa mga nagsilsilbing pundasyon ng ekonomiya ng bansa. 6. Indonesia. Ang Indonesia ay isang malaking bansa na may mababang pasahod na nasa $321 o 17,976 pesos sa pera natin. Batay sa datos mula sa Central Statistics Agency or BPS, halos 37.02% ng populasyon ng bansa ang mga workers o mga simpleng manggagawa. Sa mga kanayunan, ang agrikultura pa rin ang pangunahing pinagkakakitaan ng marami. Samantalang sa mga lungsod ay lumalago ang sektor ng mga serbisyo at industriya. May mga hamon na bumabalot sa makulay na larangang ito. Ang pagkakaroon ng pagkakaiba-iba sa kita ay patuloy na nakakaapekto sa antas ng pamumuhay ng maraming manggagawa. Bukod dito, ang sektor ng informal na trabaho na bumubuo ng malaking bahagi ng empleyado ay madalas ay kulang sa seguridad sa trabaho at benepisyo. 5. Iran. Sa Iran ay may mga suliranin sa ekonomiya na kinakaharap ang kanilang mga manggagawa. Ang datos mula sa Numbeo na nagpapakita ng mababang pasahod na may $266 o 14,896 pesos lamang kada buwan. Ito'y nagpapakita ng pangangailangan ng mas malaking kita para sa mga mamamayan na naglalagay sa bansa sa mas may pinakamababang sahod sa Asya. Ang ganitong halaga ay hindi sapat sa mga gastusin at kakayahang kumita na nagpapalala sa mga pang-ekonomiyang estado na hinaharap ng mga lokal. Dagdag pa sa mga hamong pinansyal at mga patakarang end of contract sa mga manggagawa o kontratang pansamantala sa trabaho. Ayon sa ulat ng Trade Union Association noong 2017, nakakagulat na halos 96% ng mga manggagawa sa Iran ay nasa ilalim ng ganitong sistema na nagpapakita ng kakulangan sa seguridad at stability sa trabaho.
4. Bangladesh. Ang likas na yaman sa agrikultura at ang umuunlad na industriya ng textiles ang nagpapakita ng magkaibang aspeto ng ekonomiya ng Bangladesh. Habang karamihan ng populasyon ay umaasa sa agrikultura para sa kanilang kabuhayan. Ang malakas na sektor ng textiles naman ang pangunahing nagbibigay ng kita sa pamamagitan ng mga export. Pero sa kabila ng mga industriyang ito, ang average na minimum na sweldo sa Bangladesh ay mga 243 US dollars lamang o mga 13,608 pesos sa ating pera. Ito'y nagpapakita ng mga hamon sa ekonomiya na kinakaharap ng maraming Bangladeshi. Ang mababang minimum wage ay nagpapakita ng pangangailangan na tugunan ang agwat ng layo sa kita at mapabuti ang pamumuhay ng maraming Bangladeshi na patuloy sa mga hamon sa aspetong panlipunan at pang-ekonomiya sa loob ng bansa. 3. Nepal. Ang Nepal ay isang bansa na mayaman sa kultura at magandang tanawin, ay hinaharap ang malaking hamon ng maraming mamamayan na nabubuhay sa ilalim ng limitadong kita. Ayon sa ulat ng Ministry of Finance noong 2018, mahigit 6 na milyong lokal ang nakakaranas ng kahirapan na sumasaklaw sa halos 21.6% ng populasyon. Isa sa mga pangunahing dahilan ng suliraning ito ay ang dami ng mga hindi regular o kakaibang trabaho. Bagamat nagbibigay ng trabaho ay karaniwang may mabababang sahod ang mga ito. Ang minimum wage ng Nepal ay umaabot sa halos 210 US dollars lamang o mga 11,760 kada buwan na kulang para sa komportableng pamumuhay ng marami. Ang lipunang pang-ekonomiya sa Nepal ay nagpapakita ng komplikasyon ng isang bansang umuunlad na may mga kinakaharap na mga hamon. 2. Sri Lanka. Sa Sri Lanka, ang average minimum na sahod para sa mga mamamayan ay nasa halos 183 US dollars lamang, katumbas ng mga 10,248 pesos kada buwan lamang. Ito ay nagpapakita ng kalagayan sa ekonomiya para sa karamihan na nakakaranas ng mga hamon sa pagtugon sa gastusin sa pang-araw-araw. Ang bansa ay lubos na nakaasa sa agrikultura na may 24.2% ng gross domestic product o GDP na nagpapakita ng malaking ambag ng sektor na ito sa pambansang ekonomiya. Gayunpaman, kinakaharap nito ang iba't ibang isyu tulad ng limitadong akses sa modernong teknolohiya, hindi tiyak na klima na nakakaapekto sa ani at hindi angkop sa produksyon sa pangangailangan ng merkado na maaring makaapekto sa kita ng mga magsasaka. 1. Pakistan. Ang nanguna sa ating listahan ay ang Pakistan na may average minimum na sahod na 172 US dollars, katumbas ng mga 9,632 pesos lamang. Noong 2021, 37.54% ng lakas paggawa ay galing sa sektor ng agrikultura na may pinakamalaking bahagi ng lakas paggawa.
Bagamat dominanteng sektor ang agrikultura, ang industrial at service sector naman ay mahalagang bahagi rin. Ito ay ang manufacturing, textile at iba pang industriya na nagtataglay ng mahalagang papel sa estruktura ng ekonomiya ng Pakistan. Mayroon pa ring mga hamon sa kabila ng kontribusyon ng mga sektor na ito, kabilang ang isyu ng kaugnay ng karapatan ng mga manggagawa, agwat sa kita at kakulangan sa infrastruktura. Patuloy na ginagawa ng pamahalaan at iba't ibang stakeholders ang pagsisikap upang mapabuti ang mga pamantayan ng sahod, maayos na kalagayan sa trabaho at pagpapalakas ng iba't ibang sektor ng ekonomiya.